Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, red at white. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng sigasig at kadalisayan ng layunin, makakatulong ito sa pagkamit ng iyong mithiin ngayong araw. Mga masuswerteng numero, number 4, number 18, at number 29. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng matatag na desisyon at tuloy-tuloy na progreso, mainam ang araw na ito para ituloy ang plano o makipagsapalaran. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, brown at blue. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng katatagan at malinaw na pag-iisip. Makakatulong sa pag-aayos ng mga suliranin sa bahay o trabaho. Mga masuswerteng numero, number 36, number 11, at number 24. Kahulugan ng numero, senyales ito ng pagkakabalanse. Ang pagbibigay at pagtanggap ay pareho mong mararanasan sa mga ugnayan ngayon. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, yellow at gray. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng sigla at pagiging praktikal. Tamang panahon para magpakatotoo at huwag matakot na ipahayag ang damdamin. Mga masuswerteng numero, number 3, number 16, at number 20. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng lakas sa komunikasyon. Ang bawat salitang bibitawan mo ngayon ay may kakambal na epekto, kaya gamitin ito ng matalino. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, silver at navy blue. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng emosyonal na proteksyon at karunungan. Makatutulong ito sa paggawa ng mabigat na desisyon sa pamilya o relasyon. Mga masuswerteng numero, number 17, number 13, at number 26. Kahulugan ng numero, nagpapaalala ng kahalagahan ng pagtitiis. Sa kabila ng pagod, may darating na gantimpala mula sa pagiging matatag.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, orange at white. Kahulugan ng kulay, magdadala ng liwanag at bagong inspirasyon. Makatutulong ito sa mga proyekto o usaping kailangan ng ideya at tapang. Mga masuswerteng numero, number 31, number 9, at number 27. Kahulugan ng numero, oras ito ng pagsisimula at muling pagbangon, may panibagong lakas na paparating para sa iyo. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, green at cream. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng pagpapagaling at kapanatagan, magandang araw para unahin ang sarili at kalusugan ng isipan. Mga masuswerteng numero, number 8, number 12, at number 21. Kahulugan ng numero, panahon ng pagbabalik ng balanse, mararamdaman mong nagkakaroon ng linaw ang mga dating magulo o nakalilitong usapin. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, violet at sky blue. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng kalmado at inspirasyon, magandang araw para magpakumbaba at makinig sa payo ng iba. Mga masuswerteng numero, number 5, number 10, at number 25. Kahulugan ng numero, pagkakataon para ayusin ang nasirang relasyon o lumang usapan, huwag palampasin ang pagkakataon ng pagkakaunawaan. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, black at gold. Kahulugan ng kulay, simbolo ng kapangyarihan at tagumpay, makatutulong ito sa mga importanteng desisyon sa negosyo o pera. Mga masuswerteng numero, number 12, number 17, at number 22. Kahulugan ng numero, magsisimula ang pagbabagong inaasam mo, magtiwala sa sarili at hayaan mong gabayan ka ng sariling intuition. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, peach at blue. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng kaligayahan at kapanatagan, magiging magaan ang pakiramdam kapag pinili mong maging totoo sa sarili.
Mga masuswerteng numero, number 6, number 15, at number 19. Kahulugan ng numero, may darating na magandang balita, maaaring may kaugnayan ito sa mga taong malapit sa puso mo o bagong oportunidad. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, gray at maroon. Kahulugan ng kulay, nagpapahiwatig ng tibay at tiwala sa sarili. Panahon ito ng pagdedesisyon para sa kinabukasan. Mga masuswerteng numero, number 30, number 14, at number 23. Kahulugan ng numero, bunga ng iyong sipag at pagtitiyaga ay magsisimula ng magpakita, panatilihin ang pagiging determinado. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, aqua at white. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng kagaanan ng damdamin at malinaw na direksyon. Tamang araw ito para planuhin ang susunod mong hakbang. Mga masuswerteng numero, number 3, number 11, at number 28. Kahulugan ng numero, magkakaroon ng bagong pananaw, mapapansin mong mas lumalawak ang iyong pangunawa sa mga bagay na dati hindi malinaw. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, light pink at indigo. Kahulugan ng kulay, simbolo ng pagmamahal at malalim na intuition. Makakatulong ito sa pag-unawa sa sarili at sa mahal sa buhay. Mga masuswerteng numero, number 9, number 18, at number 30. Kahulugan ng numero, ang araw na ito ay nagsisilbing tulay sa panibagong yugto, yakapin ang mga pagbabago at pagkatao mo ng buo.